After ko mapanood tong place na to sa isang vlogger, sinend ko agad yung link ng video sa asawa ko. Indication yun na yan yung magiging next lakad namin. So after a few days, ayun nga, napuntahan namin siya as in agad-agad. Ayun yung itsura ng place. Pagbukas mo ng pinto, may first and then second floor. Yung second floor, if you're gonna ask me, I think um, mas bagay siya sa mga grupo. Kasi yung table doon mas mahaba compare sa mga table sa baba. So dito namin unang binalak na kumain. Kasi naisip ko kasi baka mainit since malapit siya sa kisame. Tapos lately ko na lang napansin na may aircon naman pala. Kaso nga na kasi parang nakakahiya naman. Kasi nung time na pumunta kami dyan, parang kami lang. So parang nahiya ako sa una kasi parang bubuksan pa yung aircon sa taas para lang sa amin, diba? And usually kasi sa mga ganito, pag mga Chinese resto, parang ang bibigat ng plato. So naisip ko rin yung server, baka mahirapan siya. Akyat pa siya ng second floor, diba? So from the top, yung nakita nyo kanina, yun yung view niya. So napakaaliwalas. Ayun naman yung C R, hindi ko na pinicturan or hindi ko na video yung bandang loob. So parang binigyan ko lang ng idea kung ano itsura ng C R. So eto na nga. Ito yung mga prices ng food and drinks na pwede nyong orderin sa kanila. So, ayan, ang in-order ko dun sa part na is yung fried noodles. I'll show to you later, guys, kung ano itsura nun, okay? So, if you're gonna ask me, super affordable niya. Later on, makikita nyo kung gaano kadami yung servings, okay? Kung ano yung nasa picture, ganun na ganun yung marireceive nyo. Hindi kayo madidisappoint. So, ito na nga. Um, yung chicken, napapansin nyo, dalawang platter siya. Nagsisi kami kasi tatlo lang naman kami, tapos yung isa bata pa. Akala ko naman kasi isang plato lang. So, dalawa pala. So, kung kakain kayo dito, if you're gonna take my advice, much better siguro guys kung solo-solo yung orderin nyo. Para halos lahat ng in-offer nila matikman nyo. So, yung kanin, ayan siya. Yung chicken, um, that is some orange chicken. Hindi siya ganun kaasim, guys. Para sa akin, perfect lang yung pagka, um, pagkaasim ng chicken, okay? And then the good thing about that is, pag later on papakita ko sa inyo, pag tinusok niyo siya, sobrang lambot. So, ayan na yung rice. Taste test na tayo. So, ayan yung close-up look niya. At first, akala mo parang walang lasa yan, pero <laughs> meron yan. Meron. So, ito nga yung chicken. So, ayan. O, diba? Super lambot. May iba kasi ako nakakain na ganyang luto ng chicken na parang pag tinusok mo, ang tigas na ng chicken, parang nanlalaban na. So, isa yun sa mga nagustuhan ko. Now, ito naman yung fried noodles. So, if nakakain ako sa Hong Kong noodles ba yun? Nakalimutan ko na yung name niya. So, parang ganun din siya. So, natuwa naman ako kasi yung noodles niya, ganyan na ganyan kasi yung noodles na gusto ko eh. Kaso nga lang, if hindi kayo mahilig sa mga matatamis na sauce, baka hindi nyo ito magustuhan. Baka maumay kayo. Pero ako kasi, when it comes to noodles, parang basta noodles gusto ko yan. Tas eto na, siomai and lumpia. Oh, di ba? Sobrang dami. Nakita mo ba yung lumpia? Akala mo parang lumpiang toge sa laki. Alam niyo, sa totoo lang, itong dalawa na to, nung una, hindi ko siya na-appreciate. Sa totoo lang. Pero balik muna tayo sa noodles, okay? Mamaya na ako magbibigay ng review about that. So, ito yung noodles, tinitikman ko na siya. Nung una, parang inisip ko parang sobrang tamis ata. Pero parang habang tumatagal, nagugustuhan ko na rin ulit siya. Tapos, actually, naubos ko nga yun eh. Hindi ko na ata inalok yung asawa ko niyan. Ako lang nakaubos lang lahat ng yan. May kasama pala yan dalawang siomai, okay? Tapos, ito, balik tayo ulit sa lumpia and then sa siomai. So, nakikita yung parang itim-itim na yan.
Doon nasa bahay ako, doon ko lang na-appreciate tong dalawang to. Tapos parang dinisect ko siya. Yung itim-itim na yun, I think mushroom siya. Tingin ko lang yun guys ha. Tapos doon ko siya na-appreciate. Dito, nung nandito kami, ang in-order namin yung steamed version. Kaso kasi sa bahay wala akong steamer. So, nilagay ko siya sa ref. So, wala akong steamer. So, malamig siya. Wala akong choice. So, prinito ko na lang siya. And ang sarap pala niya. <laughs> Pati yung lumpia, doon ko lang talaga siya na-appreciate nung naiuwi ko na siya sa bahay. And good thing about this restaurant is hindi nila kami tinipid sa sauce. Ang dami nilang pinatake out na chili sauce saka yung sweet sauce. So ngayon, tinitikman ko kung bagay ba siya sa kanin. <laughs> So, parang you can never go wrong naman pagdating sa ano, 'di ba? Sa lumpia and then sa siomai, tapos fried rice. Parang lagi naman silang bagay. Tapos, naalala ko pa sa sobrang dami, na i-take out namin yan, nagawa pa namin makapamigay. So, kung maliit lang kayo nakakain dito, guys, huwag na kayo mag-platter-platter. Ano na lang, solo-solo meals na lang para lahat nga matikman nyo. So, hopefully, may natutunan kayo sa video na to, okay? If you're gonna ask me, worth it ba siya i-try? Yes, guys, worth it na worth it dayuin to sa Batangas. Ito nga lang naalala ko sa Shanghai, kakaserve nga lang pala sa amin, hindi ko naisip na bago luto siya. So, super init siya. So, if you have time, guys, and gusto nyo mag-try ng bagong food, I highly recommend this place. Ang babait pa ng staff nila.